Nagkape na si Cute.
Hindi, hindi pa napunta rito. Bakit?
Di ba? Gusto mo bumawi.
Anong gagawin?
<laughs> Ito yung daga.
Idol Mac.
Uh, kaya nga.
Takot na takot sa daga yun.
<laughs> Ah, sige ano, boy puso.
Puso. Idol Mac, papasok muna ako.
<laughs> Bakit?
Anin ko yung daga yun.
Ba't di pa nahuhuli?
Hindi pa.
Eh.
Oh, hirap na, kuya.
Oo ba, mahirap pag may daga sa bahay. Ba ano yan? Di mo yung nasa ulo mo.
ええええええ。
So ayun mga idol, good morning. Ayan oh. Ang ganda ng panahon boy, oh, kaya happy fiesta. <laughs> May naisip nga pala ako dito sa dagan to. <laughs> Gusto ko pabawiin si Kuya Toklits eh. Bawi ito si Kuya Toklits kay cute. <laughs> Eh tama-tama, inilagyan niya pala ng pandikit yung tsinelas niya. <laughs> Bawi-bawi ka dito, Kuya Toklits. <laughs> Nakapagkape na kaya si Cute? Sana hindi pa. <laughs> Bawi-bawi si Kuya Toklits dito. Nandito kaya? Ah, wala. Diyan si Kuya Toklits. Sa loob. Kuya Toklits! Ah!
Ah, bakit?
Ano yan? Hakot?
Hindi, nag-iinis.
Ah, Imos! Nagkape na si Cute.
Hindi, hindi pa napunta rito. Bakit?
Di ba?
Oo.
Ay, tama-tama. Kaya gusto mo bumawi.
Anong gagawin?
<laughs> Ito yung daga. Tanda mo to.
Ang daga.
<laughs>
Oo, ang gagawin natin din.
May sinulid ka dyan.
Meron.
Eh, kunin mo kuya Bil.
Ay, sige na. Sige.
Pabawiin kita kuya. <laughs> Ayun. Ito, ana. Kapitan mo tong camera kuya. Papakita ko sa'yo kung paano ka makakabawi.
Anong gagawin mo dyan?
Ha?
Anong gagawin mo dyan?
Tatali ko lang to, boy. Gulat na gulat si Cute dito, kuya.
Oo.
Boy, boy ka dito. Yan.
Oo.
<laughs> Ayun na, natali na.
Oo. Tali na, tapos.
Uh, kapitan mo muna. Ano yung cellphone?
Oh, sige. Oh, sige.
Yan.
Oh. Oh.
Kapitan mo to, kuya.
Oh, tali na to, ano?
Eh, di ba, hindi pa nagkakape si Cute?
Oh.
Eh, di ba, mahilig dito mag... Dito pumwesto yan pag nagkakape. <laughs> Ay, na, kaya... Nakita ko kahapon yun, yung espasyo doon sa taas, ayun.
Oo.
Eh, ang gagawin mo, kuya, di ba, nagkakape doon.
Oh.
Tapos habang nagkakape, ilusot mo yung daga doon sa taas. Tapos sabay dadaan mo ibaba. Pag nasa tapat na ng ulo niya, saka ko sasabihin, cute, ano yan nasa likod mo? <laughs> Ah, magugulat siya. <laughs> Tapo na kape na.
Radio.
<laughs> Bawing-bawi ka na, kuya.
Oh, no.
Fifteen minutes later.
Ano, kuya? Tapos na kayo maglinis. Baka dumating si Cute. Tapos na. <laughs> Ah.
Naisip na ako panakot ni Cute.
Ano?
Eh, di ba, nag- nag-iinis kami.
Oh.
Eh, di siyempre, ang daming daga.
Ah, sasabihin mo maraming daga.
Oo, maraming daga.
<laughs>
Eh, di ang ginawa namin, yung kabing tanod, binungkal namin.
Oh.
Ba, mga nagtakbuhan.
<laughs>
Mga nagtakbuhan. Eh, ang naisip kong ipanakot ni Cute. Di ba nakita mo yung gano'n na yun?
Oh, ano?
Diyan ko isasabit yung daga.
Oh. Kaya nga.
Oo.
<laughs> Para maisip niya na may daga talaga, no? <laughs>
Ang kagandahan pa nun, Idol Mac.
Uh, kaya nga, <laughs> kaya nga, padre.
Takot na takot sa daga yun.
Eh,
Ah, sige ano, boy puso.
Puso, ulit.
<laughs> Ayos ah, gising mayaman na naman. <laughs> Automatic ah. Ano, alam na alam na eh, no?
nagising ako, sobrang init na sa kubo.
Eh, ito ay, oh, tamang linis kaya ito ako dito sa'yo. Ayan, baka may mapapakinabangan pa dyan, tingin mo na.
Kaya ano yung ano mo dyan, ano mo dyan?
Idol Mac. Walang iba nga, hindi ko pa na ano yung daga eh.
Bakit?
Na, eh, mga nag-alpasan yung daga eh.
Eh, wala, na, general cleaning ba naman eh?
Eh, mahirap nga yan, kuya. Ang daming daga
Talagang labasan ng daga dyan.
Idol Mac, papasok muna ako.
<laughs> Bakit?
Ano ko yung daga eh.
Eh, ba't di pa nahuhuli?
Hindi pa.
Eh, oo ba, mahirap pag may daga sa bahay.
Oh, hirap na, kuya. Gagapang sa ano yan, sa higaan nila, ano.
Oo.
Ba, ayun nga, ba, di ba nga, sira-sira nga yung damit ko.
Kaya nga, eh, puro ano pa naman, puro vintage pa naman damit mo.
Oo, puro vintage. Tignan mo naman, nakaduka.
<laughs> Hanapin mo muna.
Idol Mac, anin ko muna.
Ang hirap nun.
Hirap nga na, ba?
Ang hirap nga pag may daga sa bahay ba.
Oo, pre ba? Kaya ako.
Kailangan bibili ka nung ano, yung pandikit sa palengke, no?
Oo, kaya ako, kaya sa kubo na nga lang ako natutulog eh.
Ba't marami daga sa inyo?
Ba, madami sa amin, pre. Kaya nga doon ako natutulog sa kubo eh.
Eh, sa amin meron din eh, isa lang.
Eh,
Oh, bubut pa, hindi pa nga makita eh.
hindi pa nakakatakot yung bubuit pa lang eh, maliit pa eh.
Ba talagang di nakakatakot yun. Ang nakakatakot yung malalaki eh.
Kaka... Uy, malaki na yung ano ba, malaki pa sa pusa.
Oo, ba? <laughs> Sa mga kanal, ganun eh, no? Ang lalaki eh. Ba ano yan? Di mo yung nasa ulo mo?
えええええ。
Ano yan? <laughs> Di mo yung nasa ulo mo? Ano yan? <laughs>
Ano yan, ano ba?
Daga! Daga! <laughs> Napawian! Ay, sabi na, sabi na! Ano yun? Ayun na!